When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Good morning, good morning! Umaga pa lang guys, pas ano na, pawis na ako umaga pa lang. So ayan, naglalaba si washing machine. Tapos kagagaling ko lang dito sa likod kasi nagsampay ako. Tawag dito eh. So dahil summer na ngayon no, so ayan ang mga sinampay ko guys. Ang dami. Puro ano, meron pa yan dun sa banda likod. Puro mga dikulay. Di ka makatagal eh, kasi sobrang ano, sobrang init ba? Pero what to do? Ganun talaga. Kailangan naman natin isampay din sa labas. So meron pang isang ano salang yung mga salangan yung ano na lang, mga puti na lang guys. Pasok na tayo dahil mainit. Tulog pa yung mga tao no kasi ano ngayon guys, Eid. Eid holiday ngayon, holidays. Second day of Eid, Saturday. So tulog pa yung mga tao. Kami pa lang, kami ni Daddy ang maagang nagising kasi si Daddy ay nagpunta sa dialysis. So tingnan nyo guys ang naka-ready dito. So yan guys, ready na yung maleta. Laruan ni baby nandyan. Kasi magbakasyon kami guys sa ano, flight namin ngayon next week na ng ano, Wednesday. So yan, nilabas na yung maleta kasi mag-umpisa na ako mag-impake ng mga dadalhin namin. So kami lang tatlo ni Daddy ni Ray ang magbakasyon. Yung mga kapatid ko dito muna. Baka next year na daw sila magbakasyon. So ayan kayo, mag-breakfast tayo ng konting kanin. Nagutom ako eh kasi kagabi hindi ako kumain. Konting kanin na dukot tsaka pritong isda. May natira pang biko kasi nagbiko ko the other day. Tapos mayroong ano, dahil summer ngayon guys, ang ano, sarap kumain ng watermelon kasi summer. Ito oh, matamis to guys. Nilagay ko lang to dito kung sinong gustong kumain. Matamis siya. Parang ano ba, pungkan. So ayan, kain tayo guys. At ano tawag dito? Mamaya uli. Hi guys! Hi mga lalabs. Nandito ako naglalakad sa kainit-initan. Nagdala ng payong. Ayan o. Pupunta ako ng ospital sa Badr kung saan nagdadialysis si Daddy. Kasi dahil nga pabakasyon kami, no? Pauwi kami. So kailangan ko ng mga certificate galing sa doktor. Para pagdating doon, hindi na ano, hindi na Ano ba? Yung maraming ano ba sa pag-dialysis niya, yung dire-diretso na. At yun din naman ang advice ng dialysis center na malapit sa amin daw, na pinag-inquire ng kapatid ko. So yan guys, nauna na kasi si Daddy, maaga siya doon. Kaya sumunod lang ako para hindi ako magtambay ng matagal doon. Pero sobrang init, oy. Ayan, oh. Hiningal na ako guys. Papunta ako sa, ano ba, sa kayan. Okay, so mamaya ulit guys. Ayan, ako lang isang mag-isang naglalakad dito guys sa kainitan. <laughs> So, ayan. Medyo tahimik yung daan kasi nga Eid, no? So, walang pasok. Tapos, may mga shop naman na bukas. Yung mga iilan. Kaya makita mo, pa ilan-ilan lang yung sasakyan sa daan. Sana makakuha agad ako ng taxi pagdating doon sa highway. Pwede naman sana akong mag, ano ba, yung contract taxi, yung sa apps, yung sa O-Taxi or Taslim. Kaso lang, mahal guys, pag galing sa bahay hanggang Ruwi, nasa 2 riyals 400 ata. Samantalang kung ilakad ko hanggang doon sa Sakayan, 400 baisa lang. So, barya lang yung babayaran ko, no? Kaya, inisip ko na lang na sayang naman yung 2 riyals ko eh. Lakarin ko na lang dun sa highway. Magpayong na lang ako. So, ito na guys. Medyo ano pa, malayo-layo pa. Okay. Ito pala yung ano guys, so Zawawi Mosque. Isa sa mga old mosque dito sa Muscat. So, landmark ito dito sa Al Khuwair. Kapag mayroong mag-commute, no, tapos bababa ng Al Khuwair Highway. Sabihin lang nila, ano, Zawawi Mosque. So, ibaba na sila dito sa highway. <laughs> Ayan, yung Zawawi Mosque Bridge. Diyan din ako sasakay guys. Papunta na ng Ruwi. Sa highway na yan. Sa tapat lang mismo ng mosque. Okay. So, galing ako naglakad guys doon sa bandalikod ng mosque. Doon ang nilakad ko hanggang doon. Sa kabilang highway. Al Khuwair pa din yun. So, yun lang. Wala pang taxi guys. Ang tagal ko nakasakay. May taxi kanina. Ayaw niyang pumunta ng Ruwi. Kasi ako lang mag-isa pasahero. Sana meron na. Kaloka, oy. Ayan guys. Sa wakas, nandito na ako sa Badar. Nakasakay din ako ng taxi. Ay, nandito na ako sa malamig na lugar.
Hi guys! Good morning, good morning! Yan, nagprito tayo ng ano guys, oh, tilapia. Aray ko, napisik. Tapos ang uban, akong gi paksiw. Gitimpla na ni Monita. Paksiw ang uban. Kay ano man, daghan manggod ko paksiwon tanan. Ayan mga lalabs. Tigas kaya ako ulo. Ulo <laughs> ako. Buhok guys, nagpa-treatment ko ba? Brazilian. Ayan, kasi syempre paano no? Pauwi ba ng Pilipinas para hindi na ako magpaano doon. Kasama namin sa bahay, ano siya, taga-salon. So marunong siya sa ano, lahat ng bagay. So, siya nang gumawa guys, nakatipid ako. So bukas na yung flight namin guys, bukas na. So ngayon, nandito na ako sa kusina. And then mamaya pupunta ako ng clinic kasi kukuha ako ng maintenance bago mag-flight. So ready na yung aming mga maleta guys. Yan. Tatlong baggage. Car sa ba, ano guys ba, check-in. Tapos ito naman yung aming hand carry. Sana lang makalusot. Tatlo naman kami. Ito ano lang ito. Magaan lang ito. Ano lang siya ba? Extra damit. So yun guys, bukas na yung ano, alis namin papuntang Pilipinas after ilang taon ba? 2019. Wait a minute. So after 6 years guys, ayun, ngayon pa lang kami uli magbakasyon. Kasi nung pandemic, hindi kami nakapagbakasyon, di ba? Last namin bakasyon 2019. Tapos pagka next year, 2020, nag-ano na, nag-pandemic, di ba guys? So ayun, na ano, tawag dito. Nandito lang kami sa Oman dahil ano naman din, wala ding perang pambakasyon. But this time, sa awa ng Diyos na nakaano, nabigyan ng biyaya, ng blessing sa kaya ayan, makapag ano kami, makauwi kami guys kasi sa bagong kontrata ni Daddy, kaming dalawa ni Ray, wala na kaming ticket. So, kailangan mag-provide kami ng ticket. I mean, kaming tatlo pala ni Daddy, wala ng ticket sa bagong kontrata niya dahil nung nag-pandemic nga, ang daming ano, pagbabago. So, si Daddy, magkakaroon lang siya ng ticket or kami, kapag totally for good na kami ba, doon pala yung bibigay yung ticket. Pero yung pagbakasyon-bakasyon, kami daw ang magsho-shoulder nun. That is ano, according to the new contract.
So, wala naman tayong magawa, no? It's either you accept it or not. So, dahil nabigyan kami ng biyaya dito sa aking trading guys. So, nakabili kami ng ticket guys. Awa ng Diyos, makauwi kami. Anyan. At marami din kaming asikasuhin din kasi sa Pinas. Tawag dito, sa senior citizen ni Daddy ba. So, doon na sa Pilipinas magpa-dialysis si Daddy. Of course, kasi kailangan niya mag-dialysis. So, yun lang guys ang update for today.